Dito sa lugar nila guys, hindi pa naayos yung daan. Medyo rough road pa siya. Hindi lang medyo rough road pa talaga. Marami pang mga bato-bato. Ayan. Oh, ang daming bato. Ang lalaki oh. Pag tag-ulan ito, maputik. Pero pag napaayos na to, oh, ang ganda. Ang ganda ng lugar na to. Ayun, pupunta tayo ngayon doon. Baybayin ko yan. Hindi ko alam kung saan na yung mga kasama ko. Naiwan na ako dahil nakita ko yung dati kong kaibigan. Baybayin ko lang tong daan na to. Hindi ko alam kung saan ako makarating. <laughs>
Oh no!
Sama lang kayo guys. Ngayon lang ako nakapunta sa lugar na to uli. Matagal na panahon, taon din ang binilang. Hindi ko alam kung siguro may mga 5 taon o ilang taon na ba. Basta matagal na bago ako nakapunta uli dito ngayon. Ang ganda na oh. Oh, di ba? Ang dami na nilang mga tanim. May dati akong lote dito guys, pero pinasaulian ko na kasi hindi namin masikaso. Pero okay lang kasi marami naman akong kapitbahay nandito. Makikilote na lang ako. Andito na pala ako. Ayan.
Ng bunga oh.
Oh. Kahit saan may mangga. Oh, ayan, ang daming bunga.
Harvestin na at baka maunahan pa.
Ito yung lote ko dati.
Oh, yan dati.
Oh, ito guys, ito na yung lote ko dati. <laughs> Yung pinasaulian ko. <laughs> Ang ganda na.
Pantay na siya.
Ang ganda na ng lote. Oh, ito pala yung lote ko dati, guys. Oh, ang ganda-ganda na ng lote ko. Ang dami-dami ng tanim. Pero iba nang nagmamay-ari nito. Pero okay lang. Di ba?
Ito sa'yo po.
Kasi, oo, hindi man ito naaging akin.
Ito yung dati sa'yo.
Nandito naman ako ngayon, kahit anong oras pwede ako sumama sa kanila pag umakyat sila dito.
Correct.
Oo.
Yes.
Lagi nila ako niyayaya. Ngayon lang talaga ako nakaroon ng pagkakataon, guys.
Ano yan?
Oo. Dito kami magkainan.
Kinakain Dadating yan bantay ko dito yung mga aso na yan.
Dito kami magkainan ngayon.
Late na kayo dumating! Nakapasok na!
<laughs> Ay, wag niyo akong kagatin na.
Hindi yan.
Tadtad na ako sa anti-rabies. <laughs> Charot. Ayan, nagre-ready na sila ng pagkain.
Ah? Oo. Meron na nga, ayan. Sabi ko, puntahan niya, sunduin niya eh.
Ayan guys, sigawan dito sa amin. Ayan ang aming ulam.
Ay, kung pinuntahan niya yun.
Ang sarap. O, di ba, isawsaw lang yan sa kamatis.
Ayun lang kamatis, nakalimutan.
Okay na yan. Nakalimutan namin ng kamatis. Okay lang yan.
Kaya nga, ito lang.
Suka na lang. Oh.
Pero
Dami nito ah.
Pwede na yan.
yun may isda na ano.
May nilagang kamote. Oh, di ba? Masaya na kami sa buhay namin kahit ganito lang.
Ay. Ay, mangga pa. Ilabas yung mangga.
Bag mo.
Diyan ka
Oh,
Sarap ng mangga.
loob.
ito pa, may mangga pa kaming dala. Itong mangga na to guys, ay amin lang pinulot-pulot doon sa aming nadaanan. Oh, di ba? Ang dami.
Ah, di ba?
Oh, hinog na.
Oh, hindi naman magagalit yung may-ari kasi pinulot lang naman namin to.
Ito, kalalaglag sa amin to.
Oh, ayan. Nasaan yung napulot ko kanina?
Ayan, malaki.
Ah, hinanap pa yun.
Hindi ka dyan.
<laughs> Ah, di ba guys?
Ha?
Ang sarap sa probinsya.
Kuhanin na, kuhanin.
Ang sarap ng buhay dito.
Ayan.
Oh, di ba?
Dahil bunga sa atin, ayan, mga vlog.
And laoy.
Guys, ito yung handa nito. Kasi nag-birthday siya noong 15.
<laughs> Okay, pangalawa, nag-celebrate ako dito, wala kayo.
Oh. Ito yung, oo, wala kasi kami. Ngayon dinala niya ako. Ito handa niya sa akin. Para sa akin.
Maghugas na ng kamay.
Hindi pwedeng balutin. <laughs>
Hindi pwedeng balutin.
Yeah.
Sako, kailangan yan, sako.
Ito, lagyan ko mamaya ng mangga pag uwi ko, guys.
Sako ang kailangan dyan.
Oo.
Maliit yan, dapat sako.
Hoy, sako daw. Oh. Sino magbigay sa akin ng sako?
Plastic.
Bigyan niyo ako ng sako.
Kaso, plastic dala mo.
Magdala ako. Oh, di ba? Dami mangga dito.
Kailangan dalawang sako, pasanin mo.
Ay, Diyos ko Lord.
<laughs>
<laughs> Pasanin talaga.
Eh.
Oh, yan yung may bahay. Ang kabibyan. Ang ganda ng ano dito, kubo-kubo lang.
Kain ka na, Rams, dito.
Oh, pero ang ganda.
Ang sarap ng hangin.
Hangin, oh.
Ay, sarap ng hangin.
Walang init dito. Walang high blood.
Naglabas pa ako ng kutsara pero mas masarap magkamay.
Magkakamay naman.
Ganito oh.
Guys, kain tayo. Sarap.
Kain. Gamot sa diabetes.
<laughs>
Hindi ko makalimutan kanina ang trabaho ko. Ah. Nurse pa pala ako ng umaga.
<laughs> Ano, kumusta naman?
Daing. Galing ba sa laot to?
Umabot naman.
Opo.
Galing ito sa laot, guys. Daing na to. Ginawa ng mga mangingisda. Tumulo pa nila yun.
Hindi.
Dinaing ni Judith yan eh.
Nang magsasaka.
Dinaing ng kanyang asawa. Sarap. Oh, may baon pa rin kaming prito.
Kasi may kasamang pagmamahal yan kaya masarap.
Dito matambaka. <laughs>
Kain tayo.
Ay, kain!
Oh, di mo, sigawan pa dito, di ba?
Ang bundok eh.
<laughs> Bundok kasi.
Kapla ng suka, no? Nakalimutan ko suka.
Uy.
Sorry. Wala pa naman, malayo pa naman tindahan dito.
Dapat pala pag may nakatira doon, may tinda.
Wala kang suka.
Sikim. Kaso patay sindi yung tindahan.
Parang Christmas light, patay sindi.
Hindi ako marunong nitong pitchil nila.
Wala na pala tindahan dito.
Wala kasi sa baba nito eh.
Wala nang tindahan pala doon, no?
Wow!
Sila Bende.
Pretzel.
<clears throat> Ang pitchil.
Ha? Ewan ko. Wala-wala na tindahan yun.
Hinahanap ko yung butas. Di lumalabas yung tubig eh.
Ewan ko. Hawakan mo na yung lipstick. Naku. Nasubrahan ko ng higpit.
Diba? Ayaw. <laughs>
Ayan guys, hindi namin naubos kasi na-overripe na siya.
Ay, nabuksan ni Dundun eh.
Dahil nga sa dami ng mangga dito, hindi na nakakain, nagkalaglagan na lang.
Ano ba dyan?
Overripe. Pero masarap yung hindi sira.
Ito na, itong binuksan yung tangkay.
Ay, aming pinagbalatan.
Ayun naman pala eh.
Doon na lang, di kasya din.
Mayroon pang nagbigay ng, ano to, duhat.
Duhat.
Ayan, duhat.
Duhat and yellow. Oh, libre lang yung yellow sa bundok ah.
Ayan.
Oh, libre yelo dito.
Ngayon lang.
Diyan sa tabi, 5 piso.
Ayan, duhat. Libre lang yan.
Tuwing ano, nandito ako, naghahatid dyan. Pati si Lola daw, hinahatiran daw niya. Ang daming.
Ba't tayo si nanay?
Ang ganda ng bahay ni Kabibian.
Dito na rin Kapatid ni Kasusan na yun.
Ah. Ang ganda ng bahay ni Kabibian. Papasok nga ako dito sa loob.
Mura nga lang daw binili.
Magulo pa, di pa naayos.
Oh. Maliit lang siya, guys. Pero tingnan mo naman, may CR. Oh.
Dito na tayo.
At ang kanilang tubig. Wow, mapapawaw ka talaga. Oh. Oh. Sa amin, ako po, walang tulo ang gripo.
Po. Pabili ng kamote Q.
Dito ang lakas, bundok pa yan, guys, ha.
Wala akong kamote Q ngayon. Absent.
Oh, bundok pa dito, pero tingnan mo naman ang kanyang tubig. Oh, ang lakas. Sana all, mapapasana all ka na lang.
Ayun po yan na yan. Ayun.
Ah.
Dito.
May pinya.
May mga tanim ako uwi dito eh.
Doon, di ba? Tara na, te.
Saan? Ah.
Baliktad naman kasi itong bukas mo, ma, eh.
Ba't kasi pabaliktad naman yung bukas niyan? Saan si Jocelyn banda?
Eh, straight lang, ano. Ayan, kay Loro.
Dilaw yan siya, hinog.
Pero mo kinuha nung bumaba tayo, may pula pa dito isa.
Hindi yan pula, dilaw. Ito yun oh. Magdidilaw yan siya. Magdidilaw yan siya pag hinog na.
I mean, ganun ba?
Yan ay kakao.
Eh, hilaw pa yan. Mura pa yan.
Meron pang isa yan dito malaki.
Dilaw yan. Ayun oh, may oh. Dilaw. Magdidilaw yan siya, hinog na.
Ayun, meron pa din.
Maraming bunga yan.
Kakao. Yan ba yan? Ito ba yung ginagawang chocolate?
Yes.
Tabliya.
Ah.
Tableya. Marami.
Aray, ano ba yun? Oo. Ay, ay, ang dami. Tatlo.
Dito sa kabila.
Tatlo.
Mas marami dito, te.
Ang daming tanim.
Hindi kay Gaga oh. Hindi parang madami masyado.
Di ba wala tayo nung nakaraan?
Sarap talaga dito, guys. Oh, ang daming puno. Presko.
Yung nyug lang at wala nang mga bunga. Naunahan.
Ano yung pandan? Ano ba yan? Pandan?
Ano yan, rumlon?
Ah, yung ginagawang banig.
Hindi banig.
Dapat wala na laman dun sa ako.
Ayan yung ginagawang banig, oh. Yan.
Ito maraming bunga, tene, oh.
Yung mga ano, yung mga pisilin, oh, laki na pala.
Paano ba ito malalaman pag hinog na?
Pisilin mo, lambot na.
Hindi ko alam.
Tigas ba?
Parang medyo na.
Hmm?
I mean, hindi siya ganun kalambot, pero parang...
Mamimisil kami dito ng langka. Namimisil kami ng langka dito, guys.
Hindi ko maabot yan.
Sana may mapisil kami.
Hindi maabot.
Masarap. <laughs>
Dapat may hagdanan to. Asan may hagdanan natin?
Oh, doon sa kabila. Akit ito.
Akyat, Ate Peli.
Tumay ah. Dito tayo magdana.
Pero dapat ano yan.
Yan sa Ate Peli, umaakyat. Charot.
Kaya naman pala mo eh.
Ha?
<laughs>
Kaya ganun pa lang. Hindi ko alam eh. Pero para sa akin may parang bumabaon. No? Parang mapipisil mo siya.
Anong baon?
Ang dami antik.
Ang yan. Si putot na oh, hindi kinakagat yan.
Antik.
Ay! Huwag mo akong hawakan.
Gumawa na!
<laughs> Nakiliti.
<laughs> May grounded.
May grounded yan, hindi pwedeng hawakan.
Nakiliti siya.
Hindi, kaya yan. Oh, sige, tutulak kita.
Sige, sige.
Yan dito kay ano, ila Susan yan oh. Kay Inday Bini doon oh.
Susan Otero.
Yan, kay Ate Susan.
Sige, 1, 2, 3.
Hindi ko pa rin maabot na eh. Ay, hilaw pa. Hilaw pa.
Pero gangon na.
Hindi, duwang pa nga. Hindi. Aywan ko, ba't nawala eh?
Sarap na hinog, magbilo-bilo tayo.
Ayaw ko, ba't